Ayan. Hello guys, ang uh, today's video natin ay gagamit tayo ng ano ng uh, uh, blender para sa ano natin. Para sa ayan, wait lang. Para sa gagamitin natin to. Ito siya. Gagawa tayo ng cassava. Ayan. Lagay natin dyan para makagamit tayo ng gagamitin natin itong blender para mas madali. Hindi natin kailangan kuskusin pa. Hmm. So, try natin ngayon kung mag-work yun. Ayan. So, ayan. Ito kasi yung ano natin, mas maigi ito kasi ang hirap kuskusin yan, yung gadgarin, ginagadgad natin. So, try natin kung mag-work to. Kasi ito mas pinong-pino. Try natin na. Bismillah. Ayan. Yung kailangan ay durog na durog yan para magamit natin yan para sa bibingka. Ayan. Unti-unti natin gawin yan kasi para madurog. Ayan. So, pinahirap natin to make sure, make sure na ano. Tingnan natin. Ayan. Masyadong ano siya. Ito kasi. Ako kasi maingat ako pag ganito. Mas safe tayo. Kailangan natin masyadong marami. So, kailangan natin hmm, masyado siyang marami yung nilagay ko. Kailangan natin yung maliit na blender. Yan ang kailangan natin. Kasi yung blender na ginamit natin malaki. Yan. Kailangan yata yung mas maliit yung blender para mas pinong-pino. Kasi kung hindi pinong-pino yan, ang pangit, <laughs> hindi maluluto. So, palitan natin ng mas ma... Tingnan natin guys. Ilagay natin yung pinakamalaki. Ayan. So, ayan, dalawa yung ilalagay natin. I-try natin itong masyadong malaki kasi yung ginamit ko. So, kailangan natin lang ng mas maano. Gagamitin ito. Gamitin natin ng plastic kasi mas safe tayo sa kuryente. Alam nyo, kung gumagamit tayo ng ganito, ayan o, oh, ayan. Hmm.
So, ililipat natin ang ililipat natin yan. Diba? Malaki kasi yung masyado yung ginamit ko. Ayan. Kailangan lang natin tanggalin yung malaki. Hmm. Malaki kasi masyado. Mahirap kuskusin. So, gagamit tayo ng pinakamaliit. Masyadong marami nilagay ko. Ayan. Hirap kaya magawa ng ganito. Ayan. Ito yung ganyan natin. Mas marami. Ito na. So, try natin to. Yung pinakamaliit. Ang hirap kasi ano yan. Ayan. Gamit tayo na mas. Ayan. Siguro mas maigi itong mas maliit. Pero kailangan lang. Ayan. Mag-ingat sa paggamit ng ganito kasi kung may kuryente, kailangan nako parate. Ayan siya. So ito guys, itong kailangan na. Ito mas maganda. Tingnan natin kung gaano siya. Ayan. Ayan, tingnan natin kung pinong-pino siya. Oh, ganyan. Alam nyo guys, ganyan kaganda yung ano.
Ayan, okay na siya. Tingnan natin kung pwede na siya. Ayan, tingnan natin. Ayan. Oh, wow, ang ganda. Tingnan nyo ang uh, paggawa ng uh, bibingka, yung kasaba bibingka. Dapat, ayan, ganito siya. Oh, pinong-pino siya, parang gatas. Tingnan nyo, oh. Gano'n siya, talagang malambot. Yung, ayan, ganyan talaga kaganda guys to. Ilalagay natin ngayon sa isang, uh, yan, ganito. Ayan. Eh. Ayan. Meron siyang natirang hindi na nadurog. Kasi kung hindi madurog to, ang hirap tong lutuin. Lalo kung gawin natin bibingka, mas masarap kasi yung, ay, meron siyang ano, meron pa. Meron pang natira. Kailangan pa natin ibalik. Hindi siya, hindi pa siya perfect. So, make sure na ang gagamitin natin ay yung maliit na blender pala. Ayan. So, kailangan natin ulitin. Ang hirap kasi ma-perfect ng ganitong trabaho. Ayan. Ayan. Yung iba, ginagadgad lang. Kaya lang, dalawang oras o ilang oras ka pa bago mo magadgad yung gagawin natin. Ano. Make sure na maayos yung pagkatakip. Otherwise, mahuhulog yan at masisira itong ano natin. Hmm. Ayan. So, ayan siya. Ayan. Nag-lock na. Ayan. So, on and off. Ayan. Tingnan natin.
Check natin kung malambot na malambot na. Kasi yung ano, itry na try ko na, ayan. Meron siya kasi, ang hirap kasing gumamit ng blender. Kasi, ayan. Tingnan natin kung talagang wala na siyang ano. Ayan, perfect na talaga siya. Kapain nyo kung ganyan siya. Kung okay na, okay na rin siya. Ayan. So, ano natin. Masarap ito, gagawin ko siyang bibingka. Para, ayan. Alam nyo, mas maganda ito, ganitong homemade na ano, pagkain. Kaysa sa bumibili pa tayo sa mga, ayan, mga gumagamit. Siyempre, of course, tayo naman ay nag-sigurado uh, na malinis yung ano natin pagkagawa. Ayan. So, nakagawa tayo ng ano, ayan. Choncho, oh. Ayan. Tingnan nyo, ang nagawa ko lang, ang liit-liit. Ang dami yung nilagay ko kanina. Ayan. Ayan. Mix natin ng ayan. Ayan. Makagagawa tayo ng ilang, ilang ano lang yan. Ayan. So, ang gagamitin natin ngayon, lalagyan natin ng coconut. Eh, butter. Butter pala. Ang gagamitin natin mantika ay butter. Yan, para masarap. So, lahat naman ay nakalagay na dito. Ayan siya. Saka meron tayong mozzarella. Ito ang gagamitin natin. Oh. Tingnan nyo guys. Oh. Siya. Pure butter, unsalted yan. Gagamitin natin itong i-mix natin siya. Ayan. Ayan guys. Para masarap. So, ang kailangan lang natin, ito yung mozzarella natin. Ito ginagamit lang sa bibingka. So, kailangan natin na, uh, kailangan lang natin to. Hmm. Yan. Ito yung mozzarella cheese. Ayan siya guys. Ayan. Ito ginagamit lang sa mga pizza. Ayan. So, yan na ilagay natin. Then, ang gawin natin, lagyan natin ng kaunting Meron siyang nyug. Kaunti nyug. Kaunti lang ilalagay natin kasi ito yung pangluto natin, yung nyug, yung gata. Hindi na natin maglalagay ng ito. Yan. Para masarap-sarap siya. Ito ginagamit ko, gata na fresh. Nasa ano siya. Mas masarap. So, gawin natin ngayon dahil kailangan pa natin itong gasgasin. Alam niyo to ang hawak kong ano. Ayan. Ito siya. Igasgasin natin. Ganyan natin. Oh. Madali lang guys. Oh, ganyan natin. Oh. Ayan. Para mas malinamnam siya. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan. Ayan na siya. So, tamang-tama na yung pag-ano natin. So, ipapakita ko sa inyo kung paano yung mixture niya. Ayan na siya. Ito na siya. Ayan siya, oh. So, imimix natin lahat. Ayan. I-mix natin yan. Ganyan. Hmm. Ayan siya. Ayan. Yan lang. Hindi na natin, hindi na tayo maglalagay ng ano, ng sugar. Kasi may gata na yan. May unsalted na ano. Ayan. Ayan. So, ilalagay natin sa fry pan. Ayan. Ayan, guys. Meron akong dahon ng, ayan. So, nakalagay na sa ano. Hmm. Ayan na siya. Lalagyan natin siya ng kaunting ano, sugar. Meron akong sugar dyan na uh, mala, mali, ano lang siya. Yung hindi siya puting-puti, hindi siya naman ano, ito yung ginagamit ko. Yung asado na sugar, mas maganda kasi yun kaysa sa ano, ito lang mixture, dapat isa lang ng ganito, ganun mo lang siya. Ayan. So, i-mix lang ng ganito. Ayan. Yes. Ayan. So, masas masarap na to, masarap na to. Sigurado I'm sure talaga na masarap na masarap ang gawin natin bibingka. Ayan. So, ito ang mixture niya. Huwag kalimutan na maglagay siya, maglagay tayo ng ano, tamang-tama na yun. So, may nakadikit na. Ayan guys. So, lulutuin natin in forty-five minutes. Ayan na, ang mixture ng ano natin. So, ipapakita ko sa inyo. Ayan na yung mixture. Ayan na. Ayan, oh. Ayan. Masarap na. Eh, abangan natin yung pagkaluto niya.